So guys, uh, nakasakay na po kami ng S U V uh, patungong Marilao. Uh, bababa na lang po kami doon at sasakay kami ng biyaheng Santa Maria. Kasi nagkamali pala itong kasama ko at mga kasamahan niya kung saan yung venue. Ang venue pala ay Santa Maria. Yan, mahirap naman po dun sa S M North. Wala namang biyaheng Santa Maria doon, kundi talagang transfer ka. Kaya ito nga po Kamamang T V, ito na po yung aking kasama. Ayan. Hello! Hi! Ayan. Ayan ang senior na kasamahan ko. Mas ba mas bata yan sa akin. <laughs> Yes! Ayan, gumaganda na lang daw siya. Ayan. Kaya ngayon ito, narito po kami ngayon sa expressway. Ah, mamaya po, papasok po kami ng exit ng Marilao. Ayan. Ayan, biyahe-biyahe na lang po ang senior. Kung saan hilain, doon tayo pupunta. Ayan. Nakita niyo po yung ano, puti ng aking ah, buhok. Minsan pa po, ah, gagala na naman tayo. Magre-resort daw eh. Ayan. Pakita ko po na narito po kami sa may daan. Ayan.
Tinanggal ko na si ano eh.
Alin? Sino tinanggal mo?
Yung ano ko. Ah, namumula ako.
Bakit may pekas ka?
Oo. Ayaw matanggal sa mga ginagamit.
Ito na nga po Kamamang T V. Nakarating na po kami sa biyaya po ng ating Panginoon. Hindi kami naligaw at natumbok na po namin yung aming pupuntahan.
Mamaya naman, mabait ako eh.
Nang akala namin <laughs> Marilao, yun pala po ay Santa Maria Ito po, napakaganda po ng, ng pagkapaligiran dito sa bahay ng isang kaibigan.
Or mag, mag, mag-vlog ka na, mag-vlog ka na. Ang dami mong iba-vlog dyan.
Ayan o, oh, ah, ang ganda ng aura po, ah, ang ganda ng ah, kapaligiran, virgin na virgin po itong kapaligiran na ito. Parang bundok po pero hindi po siya bundok, kapatagan din po siya. Ayan, tignan nga po ninyo, puro, ah, puro mga punong kahoy.
At mga tanim po ang mga nariyan.
Naglaba ka ba? Ito yung suot ko kahapon, di ba pawis, tapos may ano ko, tapos ayan pa yung may ano ko.
Kaya nga po Kamamang T V, ah, malamig siguro dito pag ano, pag merong hangin, ayan.
Kaya, di, hindi ko na makalimutan.
Parang probinsya, probinsyang probinsya nga po siya.
Kasi yung
Ah, kung katawagan po natin ay ah, Virgin Forest, ayan.
Sino nagbanggit ng Marilao?
Napakaganda po, ano po, ayan po ang mga kaibigan na magre-reunion, <laughs> makikireunion din po tayo dito.
Andun pala kay Sister Julie ang problema eh.
Kaya ayan nga po Kamamang T V ang inyong lingkod.
Kung sinabi niya tinumbok niya sa Santa Maria, di sumakay na lang kami ng bus diretso dito.
Ah, napakaganda po at ito rin ay pag-aari daw ng isang kaibigan na nabili niya dyan.
Ano oras kayo, Julie, umalis?
Malawak po yaan at meron pa po sa kabilang ang lupain niya.
Six o'clock, seven. Ah, sabi sa eight.
Kaya ito nga po, ganyan nga po ang mga ginagawa ng iba, mamimili sa mga probinsya.
Di ba alas sais eh. Samantala ako, alas nuwebe, dumating ako dito alas kwatro.
Ayan, kikita nyo, daming mga ano, oh.
Samantalang sa inyo lang ang sakayan. Nag, nag, uh, pipit.